JESSY Mendiola isiniwalat na sinasaktan siya ni Luis Manzano. Isang nakakagulat na rebelasyon ang ibinahagi ni JESSY Mendiola sa isang panayam, kung saan sinabi niyang sinasaktan umano siya ni Luis Manzano. Ayon kay Jessy, matagal na raw niyang kinimkim ang sakit at takot sa loob ng kanilang pagsasama. Inamin niyang ilang beses na siyang nakaranas ng emosyonal at pisikal na pananakit mula kay Luis. Hindi raw siya agad nagsalita dahil sa takot at pagnanais na protektahan ang kanilang pamilya. Ngunit napuno na raw siya at napagtanto niyang kailangan niyang ipaglaban ang kanyang sarili. Humingi siya ng tulong sa mga abogado at nagpaabot na rin ng reklamo sa mga autoridad. Mariin niyang itinanggi ang mga naunang paratang na siya ang may kagagawan ng insidente. Dagdag pa niya, panahon na raw para lumabas ang totoo. Wala pang pahayag si Luis ukol sa mga akusasyon. Patuloy na umuugong ang balita habang hinihintay ang susunod na hakbang ng magkabilang panig.